Ang mga biyaya ay mga pagpapala na binibigay sa bawat isa sa mga naniniwala sa Kanya at sa mga positibo ang dala. Hindi mo kailangan magtaka at magduda sa mga taong binibigyan ng pagpapala at mga resulta. Basta maniwala ka lang sa Kanya at ikaw ay mapapamangha. Kahit hindi mo hilingin, ikaw ay pagpapalain. Kung busilak ang puso sa lahat ng gagawin at sinasamahan ng dasal at panalangin. At kung nagsusumikap ka din, doble na biyaya ang aanihin. Pagtulong sa kapwa ang inuuna pa rin kahit hindi pa pahalahanin. Tunay na kay saya pag ikaw ay nagsisilbi sa iba, kahit hindi nadadama nila ang pagsasakripisyo at pag-aalaga. Hindi lahat makikita ang iyong halaga, kahit sila ang iyong inuuna. Basta wag ka lang mawala ng pag-asa. Tibayan ang bukas sa paniniwala. Ang biyaya at pagpapala ay regalo sa madla. Sa mga taong naniniwala sa kanya, malaking pagpapala ang darating sa buhay niya. Jollibee Delivery! Maraming salamat po sa mga blessings. Tara, kain na ng malala. <laughs>